Kung hindi dahil sa amin, wala kayong pera.
Yung ano daw yung? Ano sabi?
Kaya raw sila bibili ng ano, panlagay ng pera daw, kukunin daw namin.
<laughs>
Eh di yung lagayan kukunin namin.
Kaya naman, yun naman talaga eh. Yun naman talaga ang purpose namin eh.
Ay,
Eh di yung kunin
Ano
kung hindi dahil sa
namin.
bang purpose mo, be, di ba?
amin, wala...
Kaya tayo bibili dito pa dahil sa kanya lang, hindi dahil sa loob.
Oh,
Hindi, dahil sa'yo
Mga
kung hindi
kasi
magnanakaw sa labas.
na wala, wala, wala.
magastos ka.
Ah. <laughs> Kung hindi dahil sa amin, wala kayong pera.
You know, you...
Hindi yun yung totoo, tito, magastos ka daw.
Magastos ka.
Wow!
Wow, sa'yo.
Kundi, kundi daw dahil sa kanya, wala daw pera.
Wow.
O, na, kagabi di ba nakamagkano siya kagabi sa TikTok?
Oo.
Oh.
Kundi, da kundi dahil sa inyo, hindi maubos yung pera. <laughs> Kaya kailangan namin ito kasi nga,
Diba?
Hindi din dahil kay...
Hindi, dapat binili mo may posas para nakastay lang siya sa bahay, di siya nakakagastos sa labas.
gumagapa kayo sa gabi.
Ah, pusas be. Pusas daw.
Tignan mo, mamaya may mga dala-dala tayo.
Dapat pala to, posas na lang bilhin. Pagpuposas mo pagkagabi, para di gumagapang.
Hindi, inak mo na lang sa kama.
<laughs>
<laughs> Tapos latiguin mo.
Mamaya may dala-dala na mga toys yan.
Ito yan, ano? Ito to.
Box lang ha.
Hindi, kayo ipoposas namin para makukuha niyo.
twelve thousand yan. Ano, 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 ano?
Kayo ipoposas namin.
Hindi kasi kailangan, kailangan.
Tanungin mo sir, iko, tanungin mo yung ano kung may pusas, dali.
Hindi naman kailangan ng
Te, may posas daw po kayo, te.
Ayaw pa, hiya.
Gas lang po.
Ah, oh,
May posas na.
Meron kayong ano?
<laughs> ano, ano lang, ano lang, ano lang?
Kadena lang po, kadena.
Kanina
Ay!
Ay, pwede na yan.
ka.
Ay, pwede na to para sa leeg ni Daddy, oh.
malilipat ang lugar.
<laughs>
Pwede na to.
Chuchu!
Pwede na yung pang leeg.
Chuchubuhin kita. Tama.
Oh, ginto, oh.
American Bully.
Meron kayong ganito, yung kasos ko dito.
American bully. Ah, bully lang.
So,
Bully lang.
Bulldog.
dito na lang yung kasos.
<laughs>
Ano na, mag-decide ka na.
Ito na.
O yan na lang muna.
Ito na lang muna, oh. Kahit mga dalawa na ito, oh.
Wow!
Sige, ikaw bumili ah. Sabi sa'yo, ang gastos eh.
Oh, dalawa niyan. Tapos lagay mo pa yung isang.
Sabi sa'yo, ang gastos eh.
Ito na lang. Huwag ka na mag-ano. Kasi total, ito lang naman pagtataguan natin dalawa, eh.
<laughs> May isa ka na ganyan ah.
Kinakatakutan mo.
O sige, lagyan niyo yan. Itatago namin yung lagay. Di niyo mapakinabangan yung pera sa loob.
Oh, eh, ba't mabuksan nyo?
<laughs>
Okay, di namin mabuksan. Tatago namin mismo lagayan.
Hindi kayo gumagapang, di sana di tayo bumibili nito.
May paraan niyan pagbubukas niyan. Bibili ako ng grinder.
Kung di lang sila gumagapang, di sana di tayo bibili nito. Yung gumagapang sa gabi, nagugulat sila, kinabukasan, wala na yung pera mo eh.
Oh, tatawi niya si Daddy na.
Wow!
Bibili ako grinder. Gagrinderin ko.
<laughs> Gagawin ko dyan.
<laughs>
Kakadena na lang kita.
Ano, ito na lang.
Bahala ka. Isa? Dalawa?
Isa lang.
Dalawa na lang ito.
Isa lang para yung kalahati, di nyo matago.
Dalawa daw, tag-isa sila.
Eh kung dose mil. Oh, di ah, dose mil. Ilan, ilan lang malalagay mo dyan?
Meron ka?
Oh, tapos?
Ito kasi isang milyon dito.
Okay.
<laughs>
<laughs> Ang ingay ng bunganga nito.
Hindi na ipambukas ng baba, baba mo eh.
Isang milyon, kala mo meron isang milyon. Na, tara lang.
Tara na!
Dalawa na lang dito.
<clears throat> Ano ba talaga?
<laughs>
Kala nyo makakadugas pa kayo? Hindi na kayo makakadugas. Dito na, tatago na rito. Makakuha nyo man to. Hindi nyo makakakuha.
Eh, di tatago namin yung lalagayan.
Dudugas. Kung di namin madugas yan dito, dugasin na lang namin pustiso mo.
Gagrinder namin.
<laughs> Alam yung dudugasin mo?
Ibebenta namin. Pustiso na lang.
<laughs> Tanga, walang tatanggap.
Ibebenta na lang namin.
<laughs> Dali na, ano na? Tagal oh.
Pang ano to? Pang...
Ah, palagay na pustiso.
Ha?
Ang anik-anik po.
Lagyan ng gagamba yan.
Mga screw.
Gagamba be, gagamba.
Yung gagamba tayo sa gabi.
Oo, manggagamba na lang tayo.
<laughs> Wag na ba? Gagamba, laga ng gagamba.
First, laban tayo gagamba. Pustahan pera.
Oo.
May na ako.